Sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus nating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Sa isang sandali,
Parang ayaw pa kayo. Parang ayaw pa kang bumangon kanina.
Sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus nating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya.
Po sandanan sa lahat po ng mga problema. Tayo po ngayon, mga kaibigan, ay narito na sa sinasabi ng banal na kasulatan na nasa huling mga panahon na ang mga tao ay nakakaranas po ng mga problema, ng kahirapan, kapighatian sa kanila pong mga buhay. At ito ay hindi lingid sa ating pong mga kaalaman at ito'y ating naranasan, mga kaibigan, mga kapatid. At kita natin sa ating pong dalawang mata ang mga pangyayari dito sa sanlibutan ito. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga kaibigan, mga kapatid, sa sulat ni Apostol Timoteo, na tayo ngayon ay nasa huling mga panahon na ang panahon ay mapanganib. Yan po ang sabi po ng banal na kasulatan. Mapanganib sa atong mga parte ng buhay na mapanganib po. Alam po ninyo, mga kaibigan, mga kapatid, marami na po ngayon ang nagkakasakit. Marami na po ngayon ang nakaranas ng hindi po maunawaan na kalagayan. Marami ang nai-stress sa hindi alam ang mga kadahilanan kung bakit ay nagkaroon po ng mga problema. Ang bawat tao ngayon, mga kaibigan, sa loob po ng ating pong mga kanya-kanyang tahanan, wala pong ligtas sa problema na